Hello sa mga viewers, followers, and subscribers ko sa uh, Beth Lopez T V channel. Ngayong araw po na ito ay uh, kumanta po ako ng live sa WESING. Nag-start po ako ng eight fifty-nine A M to eleven thirty-seven A M. Almost two and a half hours. At uh, nung kumakanta po ako ay marami namang natutuwa at nagugustuhan yung pagkanta ko. At marami ang naghahagis ng mga diamonds. Hindi po yung tunay na diamonds ha. Yung ano lang yun, mga sparkle lang na pagka kumakanta ka ay hagisan ka ng diamonds. So ngayon po, nung matapos po ako ay uh, nakita ko po ang total viewers na nasa uh, dose po. At uh, doon ko rin nakita na may bago kong seven followers. Then, yung mga naghagis sa akin ng diamonds ay sampu. Pero doon sa nakita kong nakaregister na naghagis ng diamonds ay dalawa po ang nakalagay. So, ang kinuha ko yung mga pangalan nila at ang pangalan po nung una ay Te Barom, thirty-nine, from Indonesia. At ang lagi ko pong, lagi pong nasa YouTube channel ko ay si Pretty Dang na isang tiga Alabama. Eh, forty ang level niya at may followers na nineteen thousand point three hundred followers. In short, almost twenty thousand ang followers niya. Si Carl Van Loon, Mal-, who is from Malaysia, at nasa thirty-four level na ho. And then si Admin Irma is from Manila and thirty-five years old. Si Enox two, who is from Jakarta, Indonesia, uh, na may level na twenty-two. Ang sumunod po ay si one four two two. Hindi ko po alam yung pinakauna kasi ang kanyang nakasulat po sa isang Thailander. So, uh, posibleng Thailand ang lingwahe na, na nakikita ko. Pero dahil hindi nga ako marunong magbasa ng Thailand, ay Thailand language ay uh, kaya one four two two na lang po. So, who is from Bangkok, Thailand, and nasa level twenty-one po sa WESING. Ang sumunod ay si Caster Gaming, is also from Bangkok, Thailand. And then, Emily, Emilia, Emilianus Like, uh, from Jakarta, Indonesia. And then, si Beth, yung kapangalan ko na tiga Caloocan, na may level twenty-five sa WESING. At ang last but not the least is Neng Arnaiz, who is from Jakarta, Indonesia. Ang pinagtataka ko po ay walo ang, ay sampu ang diamonds na naibato sa akin. Pero ang nakikita ko pong nakalagay naman doon, ang naibato lang sa akin ay diamond, na diamonds ay dalawa. Pero nakaregister naman sa, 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 re, sa rehistrado ng kanilang pangalan ay may nakalagay na two diamonds. At uh, paano ho ba yan, WESING? Pakisagot nyo naman uh, kung bakit ganon ang sitwasyon. Sino ang nagnanakaw ng mga ibinabatong diamonds kapag kumakanta ang isang tao o kapag kumakanta ako? Tapos napansin ko rin na sa iba, sa iba pagka kumakanta yung iba sa karaoke room, ay maraming pumapasok ng tao. So parang nililimitahan yung mga pasok, pumapa, ang mga taong pumapasok sa akin. Samantalang nasa two point six K na ang followers ko. At uh, pakilabas nyo rin po yung Bethsaida Lopez channel ko, uh, yung homepage ko na Bethsaida Lopez. At na nakakalungkot na napakarami ng three thousand plus ang followers ko at nasa level thirty-one na ako, pero nawala po siya. Uh, so, uh, tulungan niyo naman po ako. Hindi ba? Dahil, siyempre, yung kaya ka nandoon para kumita. Tapos yung pala, mawawala rin lang. So, parang ayaw rin kami bayaran. Yung tao ba ang kumukuha ng diamonds o ang WESING din? Nagtatanong lamang po ako. Okay, thank you so much, WESING.